Hello, Jeremy. What do you mean hindi ka makakapunta? Di ba ikaw ang nagsabi na dito tayo magkita para neutral grounds?
Stop calling me Olive. Tapos na tayo.
What do you mean? Paano na lang tong anak natin?
That baby is a mistake.
This baby is a blessing to me.
Huwag mo na sirain yung marriage ko.
Jeremy, please. Ang sabi mo, pananagutan mo kami ng anak mo. Ang dami kong ginive up para sa'yo. I even dropped out of med school for you, tapos ito ang gagawin mo sa akin? Jeremy, answer me! Jeremy!
Dahan-dahan lang, ha?
Naman ako pilay. <laughs>
<laughs> Oo nga, pero sabi ng doktor, dapat lagi tayo mag-ingat. Diba? Dapat na nagpapahinga ka lang ngayon sa bahay.
Ang sabi din ng doktor, eh, malabo na daw na makunan ako kasi nasa third trimester na tayo.
Oo nga, Emma, pero dapat nag-iingat pa rin tayo, di ba? Para safe yung magiging anak natin.
<laughs> Napakaswerte ko talaga sa'yo. <laughs>
Emma, ako ang maswerte. Alam ko, parati ko nang tinatanong sa ito. Pero gustong-gusto na kita pakasalan, Emma. Matagal na rin naman tayong magnobyo. Tsaka para patunayan ko na rin sa anak natin na hinding-hindi ko kayo iiwan. Na pananagutan ko kayong dalawa, Emma.
Matagal ko na rin naman gusto yan. Pero siguro dapat hintayin na lang natin dumating si Kyla. Kasi gusto ko kasama natin siya kapag nagsumpaan tayo sa harap ng Diyos. Tara na.
Tara.
Angela, anak. Huwag kang makikinig sa sinasabi ng daddy mo. That's not true. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Kaya huwag mo siyang pakikinggan, okay? You were so precious to me, dear Angela.
Nasa simbahan ka eh.
Hoy! Anong ginagawa mo? Bakit mo hawak-hawak ang anak ko, ha?
Teka, teka, miss. Hindi na.
Kinikidnap niyo yung bata, no?
Ano? Kinikidnap namin?
Teka, miss. Teka, nagkakamali kayo. Niligtas ko nga yung anak niyo eh. Baka hindi niyo namalayan gumulong yung stroller dito. Muntik pa masagasaan ang sasakyan.
Anong pinagsasasabi mo? I didn't see anything. Siguro kinuha niyo yung anak ko nung hindi ako nakatingin.
Kami pa ngayon yung masama? Kung sana binabantay mo yung bata dahil muntik na siyang maaksidente.
Don't you dare tell me how to raise my daughter.
Ito, sama-sama ng ugali. Siya na nga yung tinulungan para iligtas yung anak niya.
Sana dan wala nang masamang mangyari sa bata.
Oo, sana nga, Emma. Ayos ka lang ba? Hindi ka na.